Boy! Boy! Tama na! Boy, huwag mong sisihin ang sarili mo. Alam ng Diyos wala kang kasalanan. Wala tayong ibang hangad kundi ang mapabuti yung bata. Ang magampanan ng tungkulin na hindi na ibibigay ng kanyang magulang.
Hindi ko matanggap ang nangyari. Hindi mawala sa isip ko na parang ako ang pumatay sa kanya. Matatahimik lamang ako kung mapapatay ko ang hayop na yon.
Bakit? Saan ang lakad mo? Ha?
Buluran?
Halika!
Nasaan si Brando?
Hindi ko alam!
Hindi mo alam! Nasaan? Nasaan si Brando?
Hindi ko talaga alam!
Sabihin mo kung nasaan si Brando!
Matagal na ako humiwalay sa grupo nila! Nagsosolo na ako ngayon!
Damputin mo yan! Damputin mo! Ayaw mo!
Hindi ako pumapatay ng tao walang laban. Damputin mo sabi!
Ayoko! Ayoko!
Boy!
Ayoko, sir! Ayoko!
Boy.
O Doña Miranda, matagal kayo hindi napasyal.
Angel, nasaan na yung sinasabi ko sa'yo?
Ay, yung baril. Nandito, tumuloy kayo.
Sino ka? Ba't mo ako sinusundan?
Hindi. Bakit kita susundan?
Ano to? Ito ba?
Negosyante ako, kaibigan. Nagtitinda ako ng pamada, tatak pumid. Sa hirap ng buhay ngayon, abot sayad ako.
Sa susunod, huwag mo na kami susundan, ha? Kung hindi, bubutasin ko yung tagiliran mo.
Alin na po? Alin na po?
Tandaan mo, ha?
Na yun? Ako!
Yan, ganda.
Ito ho. Ang ganda, di ho ba?
Ah, si Joe.
Si Joe?
Tawagin mo na lang.
Joe!
Tingnan mo. O, Joe, okay na ba yan sa'yo?
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Oy! Saan ka pupunta?
Dito lang, ho.
Bukas na lang. O paano, Cecil? Mauna na kami sa'yo, ah.
O sige, bye!
Pwede ba makisabay?
Ay, ikaw pala.
Kamusta ka na?
Mabuti, matagal kaya yatang nawala.
Meron lang akong inalagaan.
Inalagaan?
Oo, kasi yung isang kaibigan ko, tinamaan ng ligaw na balas tagiliran. Kaya medyo tinulungan ko muna magpagaling.
Magaling na ba siya?
Masakit pa pero papalo pa. Ako nga pala, medyo tinubuan ako ng rosas tagiliran eh. Para sa'yo. Kain muna tayo.
Naniniwala ka ba ang mga taong katulad mo hindi tumatanda? Gaya ng mga hindi tumatanda. Dahil namamatay ng bata pa.
Sir, eto na oh.
At ikaw, bata ka pa para...
Para mamatay. Sa isang katulad ko, Cecil, maraming paraan para mabuhay ng matagal. Tsaka, mukhang inuumpisa mo naman ako ng mga ano mo eh, mga sermon mo. Hindi mo ako estudyante. Andito tayo para kumain, hindi para sermonan mo.
Alam ko na, uunahan mo mga kalaban mo. Magtatago ka. Pero hanggang kailan?
Masama yung tama ng kape rito. Inaantok ako eh. Gisingin mo na lang ako pag ano, tapos ka na. Wow.
Hmm? Naniniwala ka ba ang taong pinapatay ay parang halamang pinuputol? Lalong dadami maghahanap sa'yo. Kaya magtago ka man, sisikip pa rin ang mundo mo. Hindi ka matatahimik. Life can be beautiful and meaningful if you just try to...
Ops! Teka muna. Ini-English mo na naman ako eh. Aminin mo nga sa akin, Amerikana ka ba? Bisaya? Ilocano? O Pilipino?
Pilipino.
Pilipino ka pala eh. Eh ba't pala yung dakdak mo sa akin na English? Pinasisiklaban mo yata ako eh.
Hindi mo ba gusto mga sinasabi ko o hindi mo lang naintindihan ang mga English ko?
Pareho! Pilipino ka, Pilipino ako. Magtagalog ka! Kakain ba tayo o mag-aaway tayo?
Kakain.
Okay.